Ano? Ayun siya yung ano, yung para malaman kung may huli. Magdapa yung pinaka bata-bata niya. Tipugs, patipugs, tipugs. Ayan, dapa. Kunin na po ni Pugs. Birada naman si Paring Nonoy. <laughs> Boy, boy, pa yung bandera guys. So, puras. Uy, nawala yung puras.
Kaya kanila.
Ha? Hindi yan mauwi. Dalawa yung puras doon. Pamunas. Ito na lang yung bali. Guys, ito lang yung puras namin, bali. Kaya wala na iba talaga. Yung pangsapang namin guys, oh. Yan. Talas pa sa ngipin ni Pogs. Yung birada ni si Captain.
Hindi, kasok, kasok, balik, kasok. Kasok, kasok, kasok. Eh, yung ano, suko, yung ano, dito, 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 dulo. Yan, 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 pog, pog. Ah, eh, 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 ako, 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 dito kayo. Agad, agad, dito kayo, dito kayo, okay dyan, okay dyan, okay dyan, dito. Dito kayo. Ano, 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 dos, tres. Cuatro, cinco. Sige, sige, sige. Gimana yung sumipid daw? Hawak, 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 hawak niyo, kita, kita, kita. Eh, oh, puras, puras, puras. Puras! Hawakan niyo suko. Hawakan niyo. Eh, kinik na.
Patay na, patay na. Gagawin ko.
Video, guys, ganito pala ka. Hirap pag ano, guys.
Ay, bali, mas oo.
Guys, oh. Guys.
Boy, Ben.
Malaki pa sa akin, guys. Oh. Malaki pa sa captain namin. <laughs> Captain namin ay. Mga bintahin lang yan. <laughs> Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Sino los?